And it's our second day here sa paggawa ng tiles sa kung saan buo na sa kabila. Dito naman sila sa side by side. Ito na yung update, guys, oh. Tarang! Yan na yung itsura niya na nalagyan ng tiles na blue on its second day. Habang tinatanim nila ni Lingling ang mga berm. Ayaw kag lauma ba? Oy! Ayaw lauma kaayo. Ipaulbo sa gamay, no? Kay galubong ang ilalom, oh. Ayaw lauma jilo. Tinuo ko. Ipautro. Laom na pud kaayo ng okay. Nawa oh, laom kay ni oh, malata na pud na, di na sila motubo. Tapos na dito sa kabila, so dyan na sila sa pangalawang sa snack na daw, snack. Parang masyado na gray lang talaga. Ayo kag lawma oh. Kani utroan ni oh, ipagawas ni siya. Bawal ni siya lawmon kay malata di mo tanaw oh, nakaulbo ra siya oh. Snack, snack. Rinby. Kapalibutan namin to lahat dito. Sharo hindi ma. Tapos pag gumanda na to dito, nag-green na lahat, saka ko lalagyan siya ng step by step na yung square square. Yan. Hindi po to siya maputik kasi if ever man mag-ulan-ulan tapos maapak-apakan, hindi siya maputik kasi yung ilalim niya is graba. Ayan o, graba siya. So ang kinapitan ng ating Bermuda grass or Carabao grass ay graba. Ayan. Malambot pa siya kasi mga 5 days pa lang ito kakatanim. Yung iba is ngayon lang. Ayan. Mabaw lang, igo lang mo apot yung yuta. Ayun, mga kakatanim lang namin na last time. Oh. Tapos medyo minalas-malas kami ngayon kasi laging umuulan. Tingnan nyo guys, oh. Laging may ulan kaya may trapal kami dito. So snack muna sila. Yung wire ay malapit na rin matapos. Si Tonto nandun niya sa finale. Tapos na dito sa unahan. And dito naman tayo. Ayan, okay na lahat ng mga tinanim namin kahapon ng aking mga pinsan. Ayan talaga, ito yung pinaka take away ko talaga dito sa farm na to. Kasi kahit wala siyang income talaga, hindi massive yung income, maliit na talaga at lugi pa talaga. But the fact na Natutulungan ko yung mga pinsan ko, mga babae, mga lalaki. Ang mga babae nagdadamo dito, yung mga lalaki nagtatrabaho sa paligid. So, yun yung pinaka-reward ko talaga, yung makatulong ako sa kanila kahit pa pambili ng bigas, pambili ng ulam, so pambaon ng mga bata. So ito yung trabaho nila. Natanim na yung mga mani-mani at yung mga kutsarita. So pag lumago yan, guys, ito yung magiging itsura niya. Ay, hindi itong pula. Itong dito na area kasi puti yung nilagay ko na kutsarita eh. Ito yung kutsarita na nilagay ko. Yan. This is the kutsarita na ibang variegated siya. Ito yung ibang kutsarita. Yan, red. Tapos yung mani-mani yan. So, naglilinis na sila ang mga baklos. Napagod sila sa paghahakot ng mga Carabao grass and Bermuda. So, ito na. Ayan. Mas siksik, mas maganda. Tapos, uulanin din siya, mas bongga. Alam mo doon, ang ilang mga tanom, nangalukot-lukot. Kay lawom ang pagbutang. Di, mugali. Nana may ayuta daan sa ilalom, di ba? Oh, eh dito nangalawom kayo. Yan, with the tae. Ila kay kaot mo na pag-ayo eh. Ipatong na to sa yuta. Yan na, maganda na to pag ano kumagat na talaga lahat.
So guys, ngayon from Simply Amore Vlogs.
Gugulatin natin siya. Ano yan? Wow! Kwek kwek na amoy pek pek.
Guwapa ka kumakurat.
Ano, grabe si Jilly.
Ano, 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 ano? Alam ko, gwapa ka kumakurat. Gwapa ka kumakurat.
Guys, ito na ang ating kwek-kwek.
Mao ba?
Kwek kwek ne, Simply Amore.
Naon, quick quick sa
So ayan, tikiman na!
Kwak kwak.
Wak wak.
Sarap buhay, sarap ng tulog.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Ah, naman.
Na, okay na, tanaw na. Okay na ba?
Kami?
Gebotch.
Sino unang titikim? Sige, amore.
Laway mo.
Bagyong ano. Kasi aalis na. Aalis ka na?
Ako next.
Lamula ka na sad siya, dam.
Wala ka uyong?
Wa ko sa balik ko.
Oyong, sunod Inday. Ay, Scarlett muna. Ay, oyong na lang. Mulakaw mo ka rin giatay.
Di ba wala ko ina
Suka, oy, ungo. Kuan.
Tara, suka.
Ungka. <laughs> Unggong.
Kwek, kwek. Kakain si Kwak Kwak. Di ka dulot yung pustiso manggod.
Pait lagi.
Unsa din? Ala, panos, panos yung kwek kwek amore. Ano?
Uy, nasa ka, oy!
Unsa din na? Ala, lain ang luto ni amore.
Pato dito.
Unsa to?
Unsa to ay?
Kalamansi. Kalamansi wala ko nakaon.
Sara, di man sa makaog halang. Ah, dili na halang. Wag na halang.
Diretsuhan na lang. Diretsuhan na lang. Kalami magyapon ang timpla. Kana sa gagmay ba?
Kailingin.
Di man siya kwek kwek, wan man na kanang.
Ninay ba? Ninay. Ninay.
Tuno ala lain ang luto ni si Amore.
Uy, ayun po pagkalat ko.
Uy, unsa man nga? Amore, bastos ka Amore. Ikaw bitaw Amore.
Tayo. Lain na bi.
Thank you so much. Charan! Ha? Wala pa gali mi no kakauna. Unsa na balot na dili? Apenoy. Ay, itlog na di ay. Ano kakaungog itlog gabi lahi.
Itlog nga normal.
Hugaw ng itlog gabi eh. Ay, gunting-gunting gud siya oh. Pilingon.
Na ina ni mo dai.
Gamay lang ni itlog sa isa.
Ang gitunga ay ano, tunga na ba? Para di mailan ba?
Ah, okay. Very good. Talino ka.
Ngit kaya akong dagan lamok.
Tapos uulan. Ganda.
Ato bandang 4 dulu.
Tayo. Sobra na no. Sobra kayo.